Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa ikalabing-anim ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang unti-unting bumubukas ang bagong pagkakataon sa iyong harapan, maaaring maramdaman mong tila may kakaibang hatak ang iyong damdamin patungo sa mas malalim na aspeto ng iyong relasyon. Ang enerhiya ng kalawakan ay nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang mas mataas na antas ng koneksyon at pagpapalagayang loob. Hindi lamang ito tungkol sa pagmamahal sa isang romantikong paraan, kundi pati na rin sa mas malalim na ugnayan sa pamilya, mga kaibigan, at maging sa iyong sarili. May isang malalim na pagnanasa sa iyong puso na hindi mo basta-basta mapapansin sa pangkaraniwang araw. Ito ay isang pahiwatig na maaari mong gamitin ang pagkakataong ito upang mas lalong lumalim ang iyong relasyon sa iyong kapareha o mahal sa buhay. Kung mayroong mga hindi pagkakaunawaan sa nakaraan, ito ang tamang panahon upang balikan at ayusin ito ng may bukas na puso at isipan. Marahil ay nararamdaman mong mas malapit ka ngayon sa iyong damdamin kaysa dati. Ang iyong puso ay bukas upang tumanggap ng pagmamahal, at sa parehong paraan, handa ka ring magbigay ng walang kapantay na malasakit sa iba. Kapag natutunan mong hayaan ang iyong sarili na tunay na makaramdam at kumonekta sa iba ng walang pag-aalinlangan, mas malalim na kasiyahan ang maaaring dumaloy sa iyong buhay. Huwag mong pigilan ang iyong sarili mula sa pagiging bukas at tapat sa iyong damdamin, dahil ang araw na ito ay nagdadala ng bihirang pagkakataon upang mapagtibay ang iyong ugnayan sa iba. Kung may matagal nang nakatagong saloobin na nais mong ipahayag, ngayon ang perpektong sandali upang gawin ito. Ang pagiging matapat sa iyong nararamdaman ay hindi palaging madaling gawin, lalo na kung may takot kang masaktan o hindi maunawaan. Ngunit tandaan na ang tunay na koneksyon ay nagsisimula sa pagiging tapat at bukas sa isa't isa. Habang dumadaloy ang araw, subukan mong pagnilayan kung paanong ang kapayapaan sa loob mo ay may kakayahang baguhin hindi lamang ang iyong pananaw kundi pati na rin ang iyong mga kilos at desisyon.
Ang isang tahimik at payapang isipan ay parang isang ilaw na nagbibigay liwanag sa madilim na daan. Ito ay nag-aalis ng alinlangan, nagpapalakas ng kumpiyansa, at tumutulong sa iyo upang makagawa ng mas matalinong desisyon. Kapag napagtanto mo ang halaga ng katahimikan at kapanatagan sa loob mo, mas magiging madali para sa iyo ang magpatuloy ng may kalinawan at kasiguruhan. Subukan mong bigyan ng oras ang iyong sarili upang magnilay, huminga ng malalim, at bigyan ng puwang ang iyong isip na makapagpahinga mula sa ingay ng araw-araw na buhay. Ang kapayapaan ay hindi lamang tungkol sa kawalan ng kaguluhan sa paligid, kundi pati na rin sa kakayahang tanggapin ang lahat ng nangyayari ng may kapanatagan. Napakahalaga rin na tanggapin mo ang iyong sarili ng buo sa araw na ito. Madalas, sa hangarin nating mapasaya ang iba, nakakalimutan natin ang ating sariling pangangailangan. Ngunit sa araw na ito, hinihikayat ka ng sansinukob na maglaan ng oras para sa iyong sarili, upang pahalagahan ang iyong nararamdaman, upang pakinggan ang tahimik na tinig sa iyong loob, at upang yakapin ang iyong buong pagkatao. Ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa pagmamahal sa sarili, at kapag natutunan mong tanggapin at pahalagahan ang iyong sarili, mas madali mong maibibigay ang parehong pagmamahal sa iba. Huwag mong isipin na ang pag-aalaga sa iyong sarili ay isang anyo ng pagiging makasarili. Sa halip, ito ay isang mahalagang bahagi ng pagiging isang mas mabuting tao para sa iyong sarili at sa iba. Ang pagpapahalaga sa iyong sarili ay maaaring sa pamamagitan ng maliliit na bagay tulad ng paglalaan ng oras para sa iyong paboritong aktibidad, pagkain ng masustansyang pagkain, o simpleng pagpahinga ng sapat upang magkaroon ng mas mataas na enerhiya sa susunod na araw. Habang ang buwan ay nasa Libra, mas lalong lumalakas ang iyong pangangailangan para sa balanse sa iyong buhay. Ang isang maayos at payapang kapaligiran ay may kakayahang mapabuti ang iyong pangkalahatang kalagayan. Ang pagkakaroon ng kagandahan at kaayusan sa iyong paligid ay maaaring makatulong sa iyo upang makaramdam ng mas malaking kapanatagan. Subukan mong maglaan ng oras upang pagandahin ang iyong espasyo. Maaaring maglinis ka ng iyong silid, ayusin ang iyong mga gamit, o maglagay ng mga bagay na nagbibigay inspirasyon sa iyo. Ang simpleng pagkilos na ito ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa iyong isipan at emosyon. Hindi lang ito tungkol sa panlabas na kaayusan, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng balanseng oras para sa trabaho, pahinga, at pakikisalamuha sa iba. Ang labis na pagtutok sa isang aspeto ng iyong buhay ay maaaring magdulot ng stress, kaya't subukan mong hanapin ang tamang ritmo na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at kapanatagan.
Bukod sa pisikal na kagandahan, may hatid ding enerhiya ang araw na ito na nag-uudyok sa iyo upang maging mas malambing at mapagmahal sa iyong mga pakikitungo sa iba. Ang mainit at matamis na kilos, gaano man ito kasimple, ay maaaring magdala ng malaking epekto sa iyong relasyon. Ang isang yakap, isang tapat na papuri, o isang simpleng mensahe ng pagpapahalaga ay maaaring makapagpabago ng mood ng isang mahal sa buhay. Huwag kang matakot na ipakita ang iyong pagmamahal, mas lalong lalalim ang iyong koneksyon sa iba kapag ipinapahayag mo ang iyong nararamdaman ng buong puso. Minsan, hindi kinakailangang gumamit ng magagarang salita o malalaking kilos upang maipadama ang iyong pagmamahal. Ang mga simpleng bagay tulad ng pakikinig ng may atensyon, pag-aalok ng tulong, o pagpapakita ng interes sa buhay ng iba ay sapat na upang iparamdam sa kanila na sila ay mahalaga. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay berde at rosas. Ang berde ay sumisimbolo ng kasaganaan, pagpapagaling, at muling pagsisimula, habang ang rosas ay nagdadala ng enerhiya ng pagmamahal, malasakit, at kabutihan. Ang pagsusuot o paggamit ng mga kulay na ito sa araw na ito ay maaaring makatulong upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Subukan mong magdala ng isang bagay na may kulay berde o rosas, tulad ng isang piraso ng damit, isang accessory, o kahit isang bagay na maaaring ipaalala sa iyo ang enerhiya ng dalawang kulay na ito. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, lima, at dalawamput isa. Ang dalawa ay sumasagisag sa balanse at pakikipagtulungan, ang lima ay kumakatawan sa pagbabago at kakayahang umangkop, at ang dalawamput isa ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay at katuparan. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng gabay sa iyo upang harapin ang araw ng may positibong pananaw at determinasyon. Kung naghahanap ka ng sagot o patnubay sa isang desisyon, bigyang pansin ang mga numerong ito at ang kanilang kahulugan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapalakas ng iyong emosyonal na koneksyon sa iba. Ang simpleng pagbibigay ng oras, pag-aalok ng tulong, o pagpapakita ng pagpapahalaga ay may kakayahang magdala ng positibong pagbabago sa iyong araw at sa araw ng iba. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong magmuni-muni. Ano ang mga natutunan mo ngayon? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon at saya? Paano mo magagamit ang mga ito upang patuloy na pagandahin ang iyong buhay?
Ang bawat araw ay isang bagong simula, isang bagong pahina sa iyong kwento. At sa araw na ito, natuto ka ng mga mahahalagang aral tungkol sa pagmamahal, koneksyon, at kahalagahan ng pagiging ganap na naroroon sa bawat sandali. Sa buhay, hindi natin kontrolado ang lahat ng nangyayari, ngunit may kakayahan tayong piliin kung paano natin ito haharapin. Sa araw na ito, pinili mong yakapin ang pagmamahal, kapayapaan, at koneksyon sa iba, at ito ay isang napakagandang desisyon. Tandaan, ang buhay ay isang paglalakbay ng pagtuklas at paglago. At sa bawat araw na dumaraan, mas nagiging malinaw kung ano ang tunay na mahalaga, ang pagiging totoo sa iyong sarili, ang pagpapahalaga sa kasalukuyang sandali, at ang pagbabahagi ng pagmamahal sa mga taong nasa paligid mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.